mga dating uh, trabahador ng ABS-CBN. Nakarating po hanggang sa Korte Suprema dahil sa kanilang mga kaso na isinampa laban sa ABS-CBN. Ang ABS-CBN po palagi nilang sinasabi na ang kanilang mga empleyado ay tinuturing nilang kapamilya. Ito pong mga kaso nito ay pinanalo nila. Ang Korte Suprema na po ang nagsabi na meron silang karapatan na nilabag ng ABS-CBN. Sa kabila ng kanilang pagsasabi na wala silang violation kahit ilan, kahit ano, Ganun po ang kanilang ipinamamarali sa ating lipunan. Na hanggang ngayon, uh, ang inyong lingkod ay kanilang tinutuligsa na wala na raw akong ginawa kung hindi yung isara yung kanilang... Eh, hindi po akong nagsara sa kanila. Ang nagsara ay yung pong kanilang mga paglabag na napakarami. Secretary Benny, uh... Doon sa execution of judgment, sa execution program po ninyo, ang inyong budget lang ay 40 million lang pala. Which is only 3% of the labor arbitration program of 1.3 billion. Hindi kaya po ito yung dahilan kung bakit na uh, napakababa po nung output indicators natin kung pag-uusapan ay percentage of rates of execution issued within 30 days, 11%. Yung percentage naman po ng rates of execution implemented within six months, 22 percent. Napakaganda po ng output indicators po ninyo sa percentage of decisions affirmed by the higher courts, 97 percent. Ngunit mas maganda po ang magiging katuparan ng 97 percent na kung kundi sa execution, mas lalo po nating mapapatindi. Hindi po 11 percent, hindi 22 percent. Tsaka dito po sa inyong uh, output indicator, sekretary, wala po akong nakikitang percentage of rates of execution not implemented during the last five years kasi pupunta na po ako doon sa pinakalundo ng aking gustong itanong sa inyo. Yung ABS-CBN labor cases po, ang DOLE made a statement five years ago that there were then 67 pending cases against ABS-CBN ABS before the NLRC and various courts. Uh, ano na po yung update dito Mr. Secretary? Maraming salamat po Mr. Chairman. Uh, konting uh, uh, pananalita lang po Udon sa dalawang unang punto na binanggit po ng ating uh, kagalang-galang na senadora uh, Marculeta. Welcome po namin yung inyong panukalan na maging simple ang implementasyon ng programa pag pagsamasamahin kung yan po ay uh, makakatulong para maiwasan po yung mga duplication. Uh, ikala po po, nais ko lang sabihin na sa bahagi po ng dole dahil ang tupad ay uh, cash for work program closely monitored po namin at uh, meron po kaming pinatutupad na guidelines pero gagaya po ng nabanggit ko kanina uh, sa akin pong pangunang pagsasalita uh, na ina-accept po namin na uh, amin tinatanggap na hindi naman po perfecto ang mga sistema implementasyon ng dole so balik gagaya uh, po ng inyong mga mungkahi, amin mong tinatanggap 'yan para maging gabay namin So on the issue of execution naman po siguro uh, especially in particular yung sa ABS-CBN Uh, Mr. Chairman, may I request that uh, yung detalye po ay uh, ipagkaloob uh, niyang ating pong chair ng NLRC para po bilang tugon po sa katanungan ng ating pong uh, senador Marcoleta. Ah uh, Mr. Chair, yung gusto ko lang malaman yung 67 pending cases against ABS-CBN. Meron po kayong statement 5 years ago. Gusto ko lang malaman ano pong nangyari doon sa 67 pending cases based on your statement 5 years ago. May sa po. Uh, noon po ay 67 cases po ang pending. Pwede po bang mag uh, uh, ba tayong detalye dyan? ano, sa Siguro po kasama yung uh, sa G.R. number 202481 promulgated by the Supreme Court on September 8, 2020 which involves eight consolidated petitions for review on Sergio Herrera under Rule 45 of the revised rules of court, di ito eight cases lang po para consolidated. Hindi ko po alam kung anong connection niya sa 67 pending cases. Pero ito pong uh, eight consolidated petitions po ay 43 nito ay regular, regularization cases covering 83 employees and 44 illegal dismissal cases covering 37 employees. Mr. Chair, kaya ko po ini-emphasize ito. Ito po ay mga dating uh, trabahador ng ABS-CBN na nakarating po hanggang sa Korte Suprema dahil sa kanilang mga kaso na isinampa laban sa ABS-CBN. Ang ABS-CBN po, palagi nilang sinasabi na ang kanilang mga empleyado ay tinuturing nilang kapamilya. Ito pong mga kasong ito ay ipinanalo nila. Ang Korte Suprema na po ang nagsabi na meron silang karapatan na nilabag ng ABS-CBN. Sa kabila ng kanilang pagsasabi na wala silang violation kahit ilan, kahit ano. Ganun po ang kanilang ipinamamarali sa ating lipunan. Na hanggang ngayon, uh, ang inyong lingkod ay kanilang tinutuligsa na wala na raw akong ginawa kung hindi yung isara yung kanilang eh, hindi po ako nagsara sa kanila. Ang nagsara ay yung pong kanilang mga paglabag na napakarami na ayaw ko nang i-discuss sa kapulungan ito. Ito po yung ilang bahagi ng desisyon ng Korte Suprema. The employees who were illegally dismissed shall be reinstated to the work pool. They're likewise entitled to back wages. Pero ang karamihan po, Secretary, alam na natin, ayaw na nilang bumalik eh. Natroma na sila sa ABS-CBN. Kaya po yung kanilang inihingi na lang, atang kanilang mga records, binalik na nga sa NLRC. For the record, Mr. Chair, gusto ko pong malaman ang kapulungan and the credit of the Secretary of Labor. Kami pong uh, dalawa, sa nakaraang dalawang kongreso, ay nag-uusap po. 18th Congress and 19th Congress. na na nga ako kung misa na makipag-usap sa kanya dahil marami naman siyang trabaho rin. At minsan pinakiusap po sa kanya, Mr. Chair, at alam ko, i-confirm niya to. Pwede ba ako, Mr. Secretary, yung mga text messages nitong mga empleyadong ito, eh, pag nare-receive ko, uh, kasi nga, sumasakit na rin ang dibdib ko, pwede bang ipass on ko na lang sa iyo? Sabi kong gano'n. Umayag naman po siya, Mr. Chair. At uh, halos araw-araw, uh, alam ko, uh, siguro tinututukan niya rin, ngunit uh, talagang... Hindi ko po maintindihan eh. total, nandito naman ng NLRC. And for the record also, Mr. Chair, siguro dalawang beses po na nakaharap ko yung NLRC and bank. Una sa aking opisina sa Congress, pangalawa, nung nagkaroon na yata ng pagkakataon dito sa Manila Hotel, Madam, dito rin sa isyong ito, ABS-CBN, kung talagang tinututo nila yung kanilang pagtuturing ng kanilang mga empleyado ay kapamilya. Saan ka naman nakakita na kapamilya mo na nga? Nanalo na nga sa korte. Pati ba naman yung pagpukwenta ng dapat mong ibalik sa kanila? Awarded na po ito eh. Kung ano-ano na po yung ginawa nilang mga pagdedelay, alam po ninyo, yung iba namatay na eh. Ang iba po ay nagkasakit. Ang ganyan po eh. Kumatawag pa rin sila sa akin, madam. So, National Labor Relations Commission. Minsan po may nagbiro sa kanila, Mr. Chair. Sir, saan niya, pwede ba natin isuggest ka niya sa NLRC, palitan natin ang pangalan nila? Ano mga ako ipapalit natin? Sa palaging huwag, pinalitan natin, bibilis ka ako yung pag-resolve ng problema niyo. Baka sakali po. O yan ipapalit natin. National Management Relations Commission. Kasi daw po, madam, mas makiling daw kayo sa ABS-CBN. Hindi na ako naniniwala na gano'n kayo. Alam ko ginagawa niyo rin ang tungkol niyo. Eh. But I think it is not good enough. Hanggang ngayon po kasi tumatawag pa sa yo. medyo out of frustrations po siguro. Hindi pa po, hindi ko na rin po uh, itinutulay kay Secretary. Uh, sa, uh, Pinapasad Diyos ko na lamang po kung anong magagawa pa ninyo. Sa mga workers ng ABS-CBN. Sana nakikinig po ang ABS-CBN. At huwag na nilang sabihin yung salitang kapamilya. Pati nga po, meron silang mga angkor na hanggang ngayon hindi po makamove on. Eh. Meron silang mga angkor na hanggang ngayon hindi po sila naniniwala na ba't daw ako nanalo bilang isang senador? Kaya nakakita na mga gano'n. ABS-CBN po ito. Baka may gusto kayo pong isagot, mga dam. Ron Gatchalian, with the permission of the Secretary of Labor, Sec. Laguesma. Yung pong sinasabi niyo pong tuto po na kahit ako rin po ka-text po ng grupo ng abs cbn And uh, ang hinandal po namin base doon sa desisyon ng Supreme Court na bumaba sa amin, we handled 18, 18 cases po ito involving 104 complainants. Sa 18 cases po, sa po doon ay tapos na, close and terminated ang complainants po na involved ay 37, ang na-receive po nilang total award is 100 million. I-qualify po natin. Ano? Uh, okay. Meron po kasi nagsabi sa akin, yung iba pong natapos na, uh, kahit na binarat po sila, dahil lang kailangan-kailangan na po nila, dahil nagpapagamot po yung iba. Sa mga yung iba pong naayos ninyo, pumayag na lang sila talaga. Halimbawa, yung isa po, 4 million po yung award. Pumayag na siya sa 200 250,000. Ganun po yung iba eh. Eh, gusto ko lang pong i-emphasize kung gaano ang ginagawa ng ABS-CBN na paraan para lamang hanggang ngayon ay hindi makuha ng kanyang mga dating kapamilya, dating nagsilbi sa kanila, na ngayon ay nagpapanggap sila na akala mo eh, sila ang tagapagtanggol ng mga Pilipino, lalong-lalong na sa karapatan. Hindi po, eh, kailangan pong malaman ng buong mamamayang Pilipino kung sino sila alisin na yung maskara ng kanilang mga mukha. Yes, ma'am. Please continue. Um, even sinasabi niyo na meron hong mabababa. In fact, meron mo kaming, sinabi ko nga po, tapos na po ang sampung cases na involving 37. Meron ho kaming walo na pending. Sa walo na pending ho, meron ang award na nasa amin na yung pera. Pero po, ayaw tanggapin ng complainants because they elevated the case sa Court of Appeals. Ito po siguro yung medyo mahaba ang case na Sige, hintayin ko yung kaso. Gusto ko makuha yung talagang Siguro po, ako. na parang ko nang nahihinuha. Kaya ayaw, kasi pera na po ito, di ba? Bakit po kaya ayaw nilang tanggapin? Hindi ko si, siguro sila satisfied sa amount. They're questioning the computation po. Punin niyo yung difference ng amount. Eh. Kaya po siguro, kayo man ang nasa kalagayan nila, baka hindi uh -huh. rin niyo po tanggapin. Ano po? Uh -huh. naintindihan po natin yan. Kaya nga po, yung iba na po, po sa walo, um, I think lima, sa kanila. Kasi sa walong cases na yon ang involved po doon ay 77 workers eh. Sa 77 workers po, ang natanggap na ho nila ay 98 million. Pero ho, merong dalawang set of complainants na siyam na workers na yung inakit nga po sa Court of Appeals kasi ayaw nilang tanggapin yung na-award sa kanila. Yun po ang status ngayon. But we have two cases na undergoing execution, ito yung medyo malaki pa, meron pa 45 million. But ang ginawa lang po din ng aming, na-feature po kanina yung mababa yung aming execution. Um, kasi ho ang aming labor arbiters, ang total ho ng aming arbiters ay 120 plus. Ang sheriff po namin ay total of ano lang po eh, 69. Anong ratio po noon? Bale, almost 1 is to 3. Lalo sa NCR, ang NCR po namin, 29 sheriff, ang aming, aming arbitration branches is 64. Kaya, Pero, madam, kung halimbawa kayo po ang may-ari ng ABS-CBN, kunwari lang, at alam niyo itong mga taong ito ay nagsilbi naman sa inyo sa mahabang panahon. Hindi kayo nagkaroon ng uh, ang nagkaroon ng na kayo ng konting uh, dispute, kaya umabot po roon. tinuring tinurin nyo silang kapamilya. Kung kayo po ang may-ari ng ABS-CBN, pahihirapan pa ba ninyo ito? Hindi po. Kung totoo ako, nakapamilya ang turing ko sa kanila. Nung nagsara ho ang ABS-CBN, binigay ko, ibibigay ko ang karapatan nilang matanggap kung separation pay ho yan o kung iba'y gusto pang muloy sa pagtatrabaho, dapat ho ibigay. Okay. Yan na po eh. Sana ay hindi na tayo nag-uusap ng ganito. 100% settled na po lahat sana. Hindi po ba? Tama po Kung tuturing nila talaga, kagaya ng kanilang ipinamamarali, kagaya ng kanilang gustong ipalitaw sa sambayan ng Pilipino na sila ay nagmamahal sa kapamilya. Sana hindi na nagkaroon ng pang-appeal na ito at yung mga iba po ay taon na po yung kanilang hinintay. Dalawa po rito ay namatay na eh. Yun po yung gusto ko lamang ipaintindi. Idagdag It, ko lang po, Sen Marcaleta, na yung efforts naman po ng NLRC, hindi lamang po sa banko or properties ng EBS-EBN ngayon. Kahit yung collectibles nila, for example, sa advertisements po, nag-garnish na po kami sa Jollibee Receivables at saka yung Sir sa Unilever and we were able to garnish, I think, 48 million sa receivables. So, ganun ang gagawin na namin, ginagawa namin track para... Naman hmm. um, po po ginagawa niyo At pinasasalamatan po po lahat ginagawa niyo talaga, ma-settle lang talaga ito. Kaya lang dahil nga sa kapamamaraan na ginagawa po nila, hindi lang po ang kanilang mga kapamilya dati ang kanilang pinahihirapan. Pati po kayo, pinahihirapan din nila. At ang buong pamilya ng Dole ay ganun ang nangyayari. Sana po yung mga employers natin ay magkaroon ng uh, magising sana sila sa katotohanan na hindi ka naman lalaking ganyan kung hindi sa tulong ng mga manggagawa mo. Dapat ibigay mo sa manggagawa ang ganang para sa kanila. Eh. Hindi ka naman mabubuhay ng management ka lang. Eh. Dito ka rin sasandig. Eh. Bakit hindi kaya maisip ng abs cbn yung ganong klaseng prinsipyo? Lumaki sila ng ganun eh. Pagkatas nung masara sila eh. Sasabihin nila sa buong Pilipinas, wala raw silang kasalanan. Marami po silang kasalanan, madam. Kagaya po ng pinag-uusapan natin ngayon. So, salamat po. Uh, gusto ko na lang magpasalamat sa inyo at saka sa ating secretary Flavor sa kanyang pagtitiyaga. Pero sa kanya sir, sapagkat sa dami ng text na ipasa ko sa iyo, alam po nagagalit ka na siguro sa akin. Mr. Chairman, gusto ko una gusto kong kumpirmahin na nagte-text messaging ko kami ni Senator Marculeta at uh, hindi po ako uh, pwedeng magalit o mainis sapagkat meron hong batayan yung kanyang mga messages. At uh, kinakailangan po talaga na kami na naninilbihan sa pamahalaan Itong mugon doon po sa pangangailangan, lalo na tinutulungan po, eh, yun naman po merong legitimate na karahingan. At ayun uh, naman po yung direksyon na pinagtulungan po namin ni Senador Marcoleta. At kung siya, mo, siya po ay nawiwindang ang puso at uh, nalulungkot, ay share that kind of a sentiment po. Salamat, Salamat po. Salamat po, po, Salamat po Secretary. Po. Mr. Chair, isa na lang bago ako sa test na. Wala po akong tanong sa inyo. Meron lang po akong proposal sa ating chairman. Pwede ba natin siyang bigyan ng yung budget nila ay 5% ng entire education pa? Kasi 2% lang. Para para makalampas siya doon sa kasi average of 4%, di ba? Pwede ba yan, Mr. Chair? Pag-isipan natin mabuti. Sa sabi niyo, Senator Mark Salamat po. Salamat po. Maraming salamat po, Senator Mark Paleta.